Oh.
Na, di ba? Sabi ko sa'yo.
Putay na ka.
Tay na, napakaangas! Kuha agad! Oh, kita mo to, eh. Kaya tayo na, pwede na pamprito ata eh. Pwede ka na lang nagpaiwan dito eh. So sabihin mo na, daanan mo na lang kami bukas ka. <laughs> Oh, lami oh. Oh. Ambot ay kapoy man ta si kat-kat pa bukid pero lami mga magbalik-balik dito. So for today's vlog, buddy, sabay na ito buddy. Kasama natin yung ating ano, buddy. <laughs> So malalaman natin mamaya. <laughs> So ang gagawin namin ngayon, buddy.
Labas ko na rin yung camera ko.
Oh, yan na. Ang gagawin namin, buddy, matubig ka na, buddy, sa Sawano Ikipan or sa lake sa Sawano.
Bigay ko sa'yo yung copy.
I-update mo niya, buddy. Tulo may kabuk mulakaw karon ako, si Lister ug si Maring. So palakaw na mi, buddy, update ako. Karon ba di start na pod mig paano ba di oh? Start mig pasaka. Nakita mo ng bukira na ba di oh? Nakita mo ba? <laughs> Kita mo yung bundok na yan. Likod pa niyan. Siguro mga tatlong bundok pa niyan, sa likod-likod pa niyan. Diyan kami pupunta. Pahinga muna ba di, pahinga. Grabe. So pahulay sa ta di, no. So diri mi gapahulay ba di pag once na magkatkat mi gikan sa baba. Gikan sa baba paingon diri. So first na mo nga ano diri mi gapahulay. So standbayanan na mo ni diri. Relax mga pila ka minuto. Tapos katkat na pod or agi na pod ta diri oh. Gwapo pa kay panahon ba di oh, hayag pa kay ba di. Kay kasagaran na mo musaka mi, wa na may adlaw eh. <laughs> Murag parang first pa namin na umakyat ngayon na ano eh. May ano, masyadong maliwanag. Ah, di ba? Miay. Apa kay ba di okay napay adlaw ba di? Feel pa nimong adlaw ba? <laughs> Feel pa natin adlaw.
Sarap. Ah. Oh, lami oh. Oh. Ambot ay kapoy man ta si kat-kat pa bukid pero lami magay magbalik-balik didto. <laughs> Di ba? Nakakapagod umakyat ng bundok pero wow. So nya ba di update mo dito sa babaw ba diya? Tara. Ang dalawang ermitanyo. Huh?
Kaya muna.
Oh, kaya? Walang sukuan.
Dito na eh.
Pwede ka na lang nagpaiwan dito eh. So sabihin mo na, daanan mo na lang kami bukas ka. <laughs>
Pauwi. Ayan.
Sarap. Ito yung aakyatin mo. Akyat sa bundok ng ibabaw.
Lapit na eh.
Pero pag akyat natin dyan, patag na konti. Watashi wa! <laughs>
Watashi wa
Katong magaya-gaya ba? Gagos kay pagunitan na mo.
Taga Davao man to.
Ramdam ang kalikasan. Sige na, huwag kang magwala.
Okay.
<laughs> Oh. Lami adre no nang suguon kasi mong mama ba. Dong, pangwag kahoy dong. Oh. <laughs> Takbo agad eh. Dami kasi.
Tirada mo. Putlo na nimong kahoy daan dapit ng balay.
Ay, mama dong, pangahoy sa ito dong, kapatay suglod. Alo. <laughs> Matik oy. Kagig kahoy oh. Mo ni paborito kay nako sa una na mangahoy ba, bata pa ko. Dala rig sundang nya, naisa kuban ba? Ah.
Isog kayo kasi
<laughs> Ano lingaw sa una.
Padala kasi na ko na ah.
Ha. Tak ina sa kuban ba, higot ni sa gilid ah.
Lingaw kay kabataan bay. Ya mangarap din nga. Unta mo dako na ka. Kay para kalayo na ka sa nana nga mga trabaho ba. Ya pagdako tiguang din nato day putik. Kaingon di tag may pagwatan tiguang dayon na. Aba Adonai Abu Jerusalem Salem. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Grabe bunal oh. Bunal cuy. Sarap. Ang sarap. Pag may minamahal.
Pwede ba na ito gagi si Geraldine?
Dire. Tapos pag uli, Pikas.
Pikas.
Yo gusto ba? Pagkaso exam man karon sa ano SW, di ba? Ha?
Oh. Exam ka?
Di. Exam ka part.
Next year pa ko. Kaya ang laki ay.
Oh, ito ito. Wait lang. Tara. Yun dadi. Kuha kami ng ano ba di? Kuha kami ng panggatong para pagdating doon may gagamitin kami. Yan, kasama natin. Hila, hila.
Gagawin natin sa
<laughs> Ikaw pa pag-abot na mo ba di? Hayag-hayag pa ba di?
Ano itong Eh, ba di?
Wow. Yan. Mag ano muna kami ba di? Mag
Daming tao ba di? Visit.
<laughs> Daming campers ngayon na puta gina, celebrity, celebrate pala ngayon eh. Kano muna kabit na ba di, mag set up muna kami ng aming mga gamit. Kunin ko yung kahoy ko. Wow na mo mong kahoy ba di kay What kahoy? May panggatong din sila eh. Wah, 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 wah. Karon da ilang tig ano di ay karon nga bulan.
Murag mga sea urchins.
Gani. Lami kinagliso eh. Mayo sabi sa ano na sa Daiso. Ang luto na ba? Kasulod silupin. Chestnut.
Problema na to.
Tatang nga, daming dala din eh.
Ha?
Tatang.
Oh, ato dala kahoy ba di?
Guyod kahoy bay. Eh, mo ni atong himuon ano ba di kanang pang ano na to, pang pasiga para sa barbecue ba. Kay mag-barbecue mi unya. Ah. Ay. Tumba akong bag. Natumba. Abi, tumba yung bag ba di? So karon di ba di ang himuon na to ba di mag set up ta sa to ang tarp ba di kay napay adlaw. So hayag pa siya gamay. So set up na ta tong tarp. Tumambling. Tumambling ba di tumambling.
Ala, dalawa man.
Huh?
Dalawa yung tarp mo, no? Dalawa yung tarp mo, di ba?
Bakit?
Isa lang yata gagawin.
Hindi, Hindi, yung isa pang ano natin ba?
Back up yung isa.
Panlapag.
Ay, wala ko man yung bedsheet ko na ano. Ay kanang Sheet.
Yan, panlapag. Panlapag.
Paglagay mo na ng ano. Eh, haka mga.
Ito, karne.
Ay, hindi yan. Pwede lagyan, sige, lagyan mo muna.
Papatungan mo ng pagkain.
Oh, sige, sige.
Panlapag.
Oh. Ano ba to? Pang ano mo? Pang flooring. Yan.
Ay, nadala na yung bag ko eh.
Tapunan natin ng mga gamit natin, Madi.
Kapos sa tubig.
Ha?
Saan yung tubig natin?
Hindi, Taod ta tag tarp kay di naman pwede naman mo tubig unya bisag ngit-ngit.
Oo.
Sit up muna tayo ng ano sa baba pa.
Ay, kalimot ko atong kuan net.
Ano ko dire?
Dala ka?
Net? Sa net?
Ano ba? Itong Dili, itong na dito, itong ame.
Pansala? Ha?
Itong barbecue na ano ba?
Alayo kay to.
Unsa may gamit na to?
Ako na bahala unya, diskarte na ako na sa pagluto. Layo, layo kay to dito, gagi.
Ano na,
So, lata na po siguro to. Sige lang, ako na bahala unya pa, taan na diskarte.
Ayan, Boy Scout.
Tiwala lang no, kahit tiwala sa yung process.
Oh,
Ano ba?
Ito, nakakarton lahat eh.
Alam ko. Saka ito, bumili ako sa CN, oh. Charge lang to eh. Ganda to.
Dalawang bitbit ko.
Diba? Last to eh.
So karon day ba matulog na ta ba around ano na ba mga 12 PM na sa gabi. So update ta mo ugma ba diya kay gabi na kaayo. Good night. Bye bye.
Good morning, badi. So karon na badi mag mugmog ta badi kay init ang tubig kay mga pita mga pi. Pakulo ng tubig kay magkape. Natulog ka di badi. Ah. Ni ai. Kanira itong gamiton badi kay pantay baso. Kalimot tagdalag baso. Pero bago ta mo inom ba di, inom sa tag init gamay nga tubig ba di. Maligam, maligamgam. Maligamgam nga tubig ba. Pangpano sa tiyan. Karon mga pinat ne, mga pi, balik-balik ron eh. Balik ang istorya.
Nani trip trip ba di kahapon kangkang ba, pang paano sa stress sa lungs, tapos dikit ka sa nature, di ba? Nindot kayo. Kabalo bang badi ang ano di ba di ang pag nani ba di pag camping, pag hike, no? Kay makawala siya og ano ba di, makawalag stress, maka-charge, maka-recharge sa mga negative ano ba, tama ba? Tapos makanindot siya sa ano, sa lawas. Kung stress na kay ka, nani-nani lang ka. So magiging ano ka. Kutsara, wala kutsara. Ah, wala kutsara ba di. Kani pang kaya na. So wala sana ko giinom dayon ng kape ba di, perti manginita. So gapo jud kay dre ba di oh. Apo kay ba di kay naay lake ba di pa makita nimong lake. Kaso ang problema lang karon kay nigamay ang tubig. Nibaba ang tubig.